Una nang sinabi ng nagpakilalang isa sa mga may-ari ng pabrika kahapon na magbibigay sila ng tulong sa mga kaanak ng mga biktima. Sa ngayon, patuloy namin kinukuha ang kanilang pahayag kaugnay ng fire safety standards ng naturang pabrika. Itinuturing na isa sa pinakamalalang insidente ng sunog sa Pilipinas ang nangyari sa Valenzuela kahapon. Kabilang sa iba pang insidente ng sunog kung saan marami ang namatay, ang trahedya sa Ozone Disco noong nineteen ninety-six. Hindi bababa sa isang daan at animnapu't anim ang naitalang patay roon, karamihan mga fresh college graduates. Taong two thousand four naman nang masunog ang M V Super Ferry fourteen, siyamnapu't apat na tao ang namatay, kabilang mga estudyanteng pasahero ng barko. Trahedya rin na naganap sa Kamuning, Quezon City noong two thousand one nang masunog naman ang Manor Hotel. Di bababa sa pitumpu ang nasawi roon na karamihan ay participants ng isang Christian conference.